So ang atong content karon mga koys, no kay daghan kaayo ang sige pangutana mga koys kun tagpila daw ang sa barko. So mao ni mga koys, no ang ato ang pagahisgutan karon. So magsugod ta sa regular fare. So ang regular fare mga kois dara mga koys, sa 300. So mao na ang plitihan sa barko. Regular fare is 300 plus 25 pesos nga terminal fee. Mana siya mga kois. Ikatuha mga kois kay senior citizen o ang PWD. So ang senior citizen mga kois kay tag 214. Kana. 214 unya <clears throat> plus terminal fee nga 20 pesos kada. So mahog na siya nga 234 anan. So, mauna na siya mga kois Senior citizen of PWD. Mauna na siya plitihan sa barko. Unya ang ikatulo mga kois mao ang estudyante. Ang estudyante nato mga kois kay 240. So, 240 plus terminal fee nga 20 pesos gihapon. So, dawata kining sunata nga 20 pitot aw mao ba? <laughs> so manang, mga na mga no pakapin na to sa bubot unya ang pinakalas mga kois no ang pinakalas kay ang infant ay wala dahi pliti ang infant so ang pinakalas mga kois, ang child so ang mga bata ang gagmay so atong isguta ng mga bata mga kois ang edad sa bata ang anaan ay pliti kaya naamang yung mga utana pila edad sa bata nga naa nay pliti. So atong tubagon ang inyong mga pangutana, ang bata nga nag og piso, o, oh, ang bata nga nag og uno hangtod 11 anyos consider siya as child. So mao na siya mga kois, consider siya as child ang uno hangtod sa 11 anyos. So 1 to 11 years old. So, mga na mga koys. Kung niya, ang plitihan niya mga koys, ang plitihan sa bata, maunis siya. Kana! So, mga siya mga koys. 150 pesos lamang. O, oh, so natagyapon po ni nga binairan. Au, oh, sa mga dog. Maraming nanas sa diskuhan. <laughs> so, mga na siya mga koys. 150 pesos ang bata. nag o oh uno hangtod sa 11 anyos. So ang terminal fee sa bata mga kois kay 20 pitot gihapon. 20 pitot. So 150 plus 20 pitot, 150 plus 20 pesos, 170 tangan. Mauna ang sa bata. No? Uno hangtod sa 11 anyos. Mauna siya mga kois. Ang sa kasayuran sa tanan, mauni siya ang plitihan nato sa barko. Dala na ang terminal fee. O magkasakay na ka barko ana o makalusot na ka sa ato ang terminal. Mao na siya mga kois O padayon lang gihapon sa pag-update o ayaw kalin ka na diha tuplo ka kay baw na kaunsay tuplo ko ni mo mga kois no? Kay e para updated ka perme sa atong mga sunod nga mga impormasyon no So, daghan kayong salamat sa inyohang pagtanaw sa nagsibya karon diri sa Kuya Berhil. So, ani na sab ang inyong alagad? Nagkurug-kurug. <laughs>